Ilagay mo ang piraso ng sabon sa kumukulong tubig, pasasalamatan mo ako. Tumigil na akong gumastos ng pera. Tama yan mga kaibigan. Kung may sabon ka sa bahay, panoorin mo ang video na ito at ituturo ko sa iyo ang isang napaka-cool na tip. Sa tip na ito, matutunan mong paramihin ang isang piraso ng sabon. Ang unang bagay na gagawin natin ay putulin ang sabon na ganito sa maliliit na piraso. At ang magandang bagay tungkol sa recipe na ito ay sobrang mura lang kasi ang isang piraso na ganito ay nagkakahalaga ng mga lima dolyar. Kaya, pagkatapos putulin ang piraso ng sabon, ilagay mo na lahat sa kumukulong tubig. Kapag tapos na yan, haluin mo ito ng tuloy-tuloy gamit ang tensile. Patuloy na haluin hanggang sa matunaw ang lahat ng sabon. Susunod, gamitin ang blender. Kung mas gusto mo, pwede mo itong haluin ng kamay, pero sa blender, mas mabilis. Kaya, ta dito. Ngayon, magdagdag tayo ng dalawa kutsara ng pulbos na detergent. At syempre, pwede mong gamitin ang kahit anong brand na gusto mo dito. Pagkatapos niyan, haluin natin hanggang maging homogeneous. At mga kaibigan, talagang kapaki-pakinabang ang tip na ito. Kung susubukan mo ito sa bahay, sigurado akong hindi ka magsisisi. Gustong-gusto ko ang resulta sa unang subok ko pa lang. Tingnan mo ito, ganito dapat ang itsura. Huwag mag-alala tungkol sa bula, hintayin mo lang na mag-settle ito. Ngayon, magdagdag tayo ng dalawa kutsara ng puting suka. At saka, magdagdag din tayo ng dalawa kutsara ng asukal. Sa paggawa nito, magiging glycerinated ang sabon natin. Pagkatapos, haluin mo ito sa kutsara. Kapag tapos na yan, ilalagay ko na lahat sa mga karton ng gatas na ito. Kasi, yan ang eksaktong hugis na gusto ko. Siyempre, kung mas gusto mo, pwede kang gumamit ng molde o kahit mga plastic na lalagyan. Nasa iyo na yan? Okay. At ngayon isasara na natin ang mga kahon at hayaan silang magpahinga magdamag. Sige, pagkatapos ng oras tingnan mo kung ano ang naging resulta. Nakikita ang magandang pareho nito. Ngayon, tanggalin mo lang sila sa molde at gupitin ayon sa gusto mo. At gaya ng nakikita mo, marami itong nalalabas. Sa ganitong paraan, pwede kang maligo, maglaba ng damit, at maghugas ng mga pinggan. Tingnan ang dami ng nagawa natin. Sobrang mura gawin ito at nakakabighani mga kaibigan. Tingnan kung paano bumula. Maraming tao ang hindi alam ang kapangyarihan ng mga homemade na sabon, pero talagang napakakapaki-pakinabang nito. Ito ay isang makapangyarihang glycerinated na sabon. Ayan na. Ito ang sikreto sa pagpaparami ng sabon. Nagustuhan niyo ito. Salamat sa panonood at magkikita-kita tayo sa susunod na video.